Okay, kasama po natin ngayon si uh, Ronnie Swan o mas kilala na si Boy Tapang, no? Eh, sumasagot siya sa mga isyo ng kanyang pagka-custody dito sa Alcoy Police uh, Sir, sir uh, Boy Tapang, sir, pwede ma-ano mo, um, sir? Magsasabi okay, mo, sir, kung anong nangyari talaga, sir, kung napunta ka dito sa Alcoy Police Station? Yes, sir. Okay, ah, uh, magsasabi mo lang, uh, sir, about sa side ko. Uh, ang dami kong narinig na balita, sir. Sabi ng mga dumadaro sa akin, um, di man lang inantay na makipakinggan yung side ko, kung ano yung totoong, totoong buong, buong story. So, basta lang sabi ng kung ano-ano, pero naintindihan ko kasi pinoy tayo eh. Kahit nagawa ka ng tama, may masabi pa rin. Kahit nagawa ka, na, kung gagawa ka ng mali, malamang may masabi silang na mali. So, hindi mo expect na tama yung sabihin nila na nag nagawa ka ng mali. Saka, ano sir, um, kung makapagsabi sila na napakasama kong tao, ano ba ang akala nyo sa problema ko ngayon? Nakapatay ako, nang rape ako, nagnagaw ako, adik ako. Yung problema lang po namin, napakalit lang po talaga. Problema mag-partner lang talaga. Nag-away kami. Kayo, di ba kayo nag-away ng partner nyo? Kung di kayo nag-away, congrats! Kasi na, nasa perfect na relationship kayo. E kung nag-away kayo, ataraw lang yan. E kung nag-away kayo, nag, nabuhat, nagbuhatan kayo ng kamay, yun ay hindi tama. Pero yung sinabi nila, sir, na binugbog ko yung partner ko, abay yan, sir, hindi totoo yan. Yung partner ko, sir, kasama ko yan dito, nakulong ako, binabantayan niya ako, sir. Kaya tignan, iharap ko dito yung partner ko sa inyo. Walang, walang kayong makitang sugat sa mukha niya, Pasa sa mukha niya, bali-bali buto. Wala kayong makita. Napaka ganda ng kutis ng misis ko dito. Pag nandito siya, sir. Wala, wala. Walang bugbog na nangyari, sir. Sa katunayan nga, na sobrang away namin, uh, dumating sa punto na nasira lahat ng gamit namin sa bahay. Siguro yung mga gamit na nasira doon, na nagkakalaga ng mga 30,000, sila nasira talaga, mga TV namin. binasa talaga lahat, sobrang galit niya. Tapos, Pumasok siya sa kwarto ko habang ako, titignin ko siya sa panini, pagsira niya magamit, tumakbo sa kwarto. Tinignin ko siya, parang nangasar mo, oh, sige, basagin mo lahat ng gamit diyan. O oh, sige, ganun, papakulong kita, ha, ah, ganun. Pumasok siya sa kwarto, nakalak yung pintuan, sinira niya yung pintuan. Tapos pagkasira, pumasok siya sa nabutas na pintuan, yung sira na pintuan, yun yung hinapas niya sa akin. Nung pagkapas niya, niyakap ko pa nga siya eh. Sabi ko, tama na kasi eh. ako sa mga gamit ko. <laughs> so, nung niyakap ko siya, Hanggang dumating yung mama ko, nagalit si mama ko na ba't namin na yung sira dito? Napagalitan siya, hanggang nag-away na mama ko, hanggang lumalak tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa sa ano, sa police station, nag-report siya. Hinayaan ko, kung mag-report ka doon kasi hindi na kasi wala naman. Normal na away lang sa partner. Walang bubuga na nangyari sir. Walang bubuga na nangyari. Eh. Tapos nag-report siya dito, nung pagpunta niya dito, dumating yung police sa bahay, Kinausap pa ko, sumama ako sa polis. Ako, ako mismo sumama. Walang daming daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga polis. Pagdating namin sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, tara, uwi na tayo. untok na ako. Sabi ko, sabihin mo sa polis na uwi na tayo. Eh, yung pagkasabi niya sa polis na uwi na, uwi na kami, wala na. Na-file na yung report niya. So wala kami magawa kasi na batas eh. So, kala niya yung batas kasi pinipaglaruan na eh, napasok ako sa kulungan, nagbante siya sa akin, 24 hours. Sabi ko, ngayon, tignan mo yung report-report mo, anong nangyari, nakulong ako, nagbante ka sa ngayon, nagmamakawa ka, nagmamakawa siya sa mga pulis na ipalabas ako, well, eh, may batas tayong sinusunod eh. Napangalit na sana ng problema naman, sir. Away magpartner lang talaga. Wala, well, away partner, lang. Kung baga, dapat toto natin na problema. Hindi ito problema ko eh, dapat problema sa ano adik, problema sa magnanataw, problema sa ripis, mga problema ba? Ito, away, away partner lang, napakaliit lang talaga ng problema. Pero wala eh, vlogger tayo. Siyempre, pag vlogger tayo, eh, kung tip kamali kalat talaga yan. Mali ka na, mali ka na sa tingin ng tao kasi abangan nila yung pagkakamali mo. Pero wala akong problema din sir kasi mas marami pa rin naniniwala na may naiwan pa rin nakabutihan sa katawan ko. So, so yun sir, um, nag talaga. Okay kami sa partner ko. So, wala, wala nang wala problema. Sadyang nakulong na talaga ako dito kasi may batas na sinunod dahil kahit sabi sabihin ng partner ko na urong niya, urong niya, yung mga sinasabi niya, wala na, late na talaga siya. So dapat sana hindi mabot sa ganito kasi away, away partner lang, dapat ano lang ba, dapat pag-usapan na lang sana. Maliban na lang kung yung partner mo, binug, binugbog mo talaga, binugbog mo yung partner mo, yun yung hirap intindihin kasi abusado na talaga yan. Makita mo, sira-sira yung mukha ng partner mo, binubuk mo, pero yung away lang talaga na napakaliit lang. Hindi na yan, hindi yan hindi kailangan na mahabot sa ganito. Kaya sa mag-partner dyan, away lang talaga. Away lang. Oo, huwag na ano, na, huwag lang magbubugan. Sir, na-tawa na, ka sa bubugan nangyari. Okay. Sa sinabi dun, nabubugan eh. Na bugbogan, eh. Uh, tawa nga yung partner ko dyan eh. Kung nandito na partner ko sa'yo, papanin ko dito sa inyo, paparap ko sa inyo, huwag na, baka ma-dua reveal ko pa na sa, sa news pa. Dua lang. Oo, oh, <laughs> <laughs> sa vlog ko na lang para ate at earnings ba. <laughs> so ano mga um, sabi mo sir sa mga nagko-comment na for content lang po ito lahat? Uh, sa mga nagsasabi for content, dito content, uh, ano talaga ito, uh, nangyari talaga na hindi, na, hindi, hindi inasahan ba mm -hmm. na akala niya yung ginagawa niya ng pag-report ay pwedeng bawiin na uh, report kita. kunahan lang, takutin kita. Pero di makatakot ang batas. Batas yan eh. So, yan ang nangyari. Wala na. Napakalit lang talaga problema. Away, magpartner lang talaga. O, oh, ganun lang. So, um, Sir, anong personal lesson na na-learn mo sa experience mo nito? Ah, uh, na, na experience ko dito, um, ano, um, hindi, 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 ano, hindi, um, hindi madaling uh, ano, hindi madaling makulong. Mm no, hindi madaling makulong. Kausap ko, butiki. Eh. Oo. Oh, Nagtitigar kami ng butigay dun eh. Oh, sabi ng butigay dun. Walang ah, <laughs> tulog ganito to, Lagi ni Kakap eh. Talo tulog muna ako. So mahirap talaga sir na makulong. So dapat iwasan na lang talaga na hindi ka makulong. Para walang problema. Sarap mamuhay ng nakatambay sa ano. Kubo ka Kaysa nakatambay ka sa ano. Sa, sa, kulungan. Sa kulungan. Kahit. Kahit ano. Kahit. Maligo ka doon, Doon ko narasa. Maligo. Nakatayo. Ganun lang oh. Tayo. Tapos Si ka, ganun lang, kunti lang mo. Si ang hirap. Natutuklas ka, nakatingin ka sa kisame kasi pagtingin mo sa yung sabal, baka masuka ka pa. ba? So, yan yung mga experience ko na hindi, hindi magandang balikan. Okay. Pero experience lang yun. magandang experience din yun. magandang experience din yun. Salamat sir. Salamat sir. Salamat Salamat sir. sir.